Anak ni Manny at Jinkee Pacquiao na si Mary, umiiyak ng ilang linggo sa U K. Si Mary Divine Grace, Princess Pacquiao, ang panganay na anak ni Manny at Jinkee Pacquiao, ay kasalukuyang nag-aaral ng Biomedical Science sa Royal Holloway, University of London. Bagamat malayo sa kanyang pamilya, ipinagpatuloy niya ang kanyang kurso at patuloy na nagsusumikap sa kanyang akademikong landas sa England. Ano kaya ang nararamdaman ni Princess sa pagiging malayo sa kanyang pamilya? Paano kaya niya hinaharap ang mga hamon ng pag-aaral sa ibang bansa? Ayon kay Princess, medyo nahihirapan na siya sa kanyang kurso, ngunit masaya siya at marami siyang mga bagong kaibigan. Itinuturing niyang isang uri ng pre-med ang kanyang kurso dahil maaari siyang magpatuloy sa pag-aaral ng medisina pagkatapos nito. Gusto niya rin ng pakikisalamuha sa mga pasyente. Ano kaya ang mga plano ni Princess pagkatapos ng kanyang kursong Biomedical Science? Magiging bahagi kaya siya ng larangan ng medisina o magtutok siya sa iba pang aspeto ng agham pangkalusugan? Sa kabila ng mga pagsubok sa pag-aaral, inamin ni Princess na nahirapan siya noong mga unang linggo ng kanyang pananatili sa Halos linggo-linggo ay umiiyak siya dahil miss na miss niya ang kanyang pamilya. Ano kaya ang mga hakbang na ginawa ni Princess upang mapagtagumpayan ang lungkot at homesickness? Paano siya nakahanap ng lakas upang magpatuloy sa kabila ng mga emosyonal na hamon upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok? Nagsandig si Princess sa kanyang pananampalataya. Ayon sa kanya, tuwing siya ay malungkot, lagi niyang dinadalangin ang tulong ni God at hinahanap ang gabay niya. Gaano kaya kahalaga ang pananampalataya ni Princess sa kanyang paglalakbay? Paano kaya ito nakakatulong sa kanya sa mga mahihirap na panahon? Bilang isang estudyante, nakibahagi si Princess sa mga sports activities sa kanyang school, tulad ng volleyball at badminton, na siya rin ay mahilig sa mga ito. Hindi lang siya natutok sa pag-aaral, kundi nahanap din niya ang kasiyahan sa mga sport. Paano kaya nakakatulong sa kanya ang sports upang magbawas ng stress sa kanyang buhay estudyante? Ano kaya ang epekto nito sa kanyang pang-akademikong buhay? Isa sa mga bagong karanasan ni Princess ay ang pamumuhay ng mag-isa sa ibang bansa. Ibinahagi niya na siya ang nag-aasikaso ng kanyang mga pang-araw-araw na gawain tulad ng paglalaba at pamimili ng pagkain. Ano kaya ang mga pagsubok na naranasan ni Princess sa kanyang pamumuhay ng mag-isa? Paano siya nag-a-adjust sa mga responsibilidad sa araw-araw? Nabanggit din ni Princess na madalas siyang mag-commute mula sa kanyang lugar papuntang London at minsan ay nahihirapan siya dahil sa sobrang dami ng tao sa tube, ang underground train system ng London. Ano kaya ang pakiramdam ni Princess sa mga pagsubok sa transportasyon sa London? Paano siya nag-a-adjust sa isang masalimuot na sistema ng pampasaherong transportasyon? Mahalaga kay Princess ang magkaroon ng komunidad na magbibigay ng suporta sa kanya habang siya ay nasa ibang bansa. Dahil dito, madalas siyang dumadalo sa isang simbahan sa London at doon niya nahanap ang mga bagong kaibigan at kasamahan na tinuring niyang isang pamilya. Ano kaya ang epekto ng simbahan sa buhay ni Princess sa ibang bansa? Paano siya tinulungan ng simbahan upang mag-adjust?